1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong Saturday. Kung ako naman ang tatanungin ninyo, oh my God, nagwalwal kami kahapon ng bonggang-bongga. Diyos ko, nalasing ako. Eh, paano naman kasi nakaubos kami ng isang bote na litro ng Johnnie Walker, <laughs> di ba? So, parang, oh my God, nakakaloka. <laughs> So, tatlo lang kaming uminom at talaga namang, ay nako, bangenge ang Lola Sam ninyo. Pero syempre, ang ganda ko pa din, di ba? So, yon. So, naloka si PE teacher sa akin. Sabi niya, grabe ka pala malasing, kulit mo, o, di ba? So, <laughs> yon, nabonggahan siya ng bonggang-bongga. Anyway, so masaya naman ang naging party kagabi. Ayun ay isang unwind party na tinatawag na lahat naman ay talaga naman chill na chill yung dating. Ang ganda din ng pinuntahan namin, in fairness. So, yon. So, ngayong araw na to, marami tayong chika na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya, wag na nating patagalin ang mga chika natin ngayon. So, sabing ganon para sa unang chika. Sabing ganon, since daw ang may-ari daw ay ang Mexico at saka ay ang Thailand, tingin ko daw ba manalo kaya sila sa susunod na taon? Kumbaga, kasi daw sa Miss World daw, ang nag-first runner-up noon si Thailand, tapos ang nanalo si Mexico. Tapos dito naman daw sa Miss International, nanalo naman daw si Thailand, first runner-up niya si Mexico. Tapos sa ganun din daw sa International Queen, Thailand and Mexico. And then, eto na, sa universe, mukhang sila din, <laughs> di ba? So, possible daw ba na mag first runner-up daw dito ay ang Mexico at manalo ang Thailand, or manalo ang Mexico, mag first runner-up ang Thailand? Nung nakaraang taon nga, nagawa nilang gawing first runner-up si Miss Thailand, <laughs> di ba? Ibig sabihin, hindi imposible na mangyari uli yun. So, nasa kanilang mga kamay ang power ng Miss Universe. So, syempre, pwede naman nila manipulate ang result. Charot. So, hindi.
Of course, nandoon pa rin ako sa sistema na alam ko magiging patas sila sa lahat ng kandidata at hindi nila iniisip na yung country nila. So, ang akin, sana makita yon ng organization kung sino ba talaga yung kadapat-dapat na ipanalo at kung sino ba talaga yung deserve na girl, hindi yung ito yung gusto nila. Kasi magiging unfair naman sila sa magkukumpit. Sa Latin area, kung mananalo ang Mexico, walang problema kasi syempre, ano yan eh, parang love each other sila dyan. So, umasa tayo lang na maging dominante talaga ang mga Latina pagdating dito sa Miss Universe, lalo na kung Telemundo ang magko-cover sa kanila, eh di good luck talaga. But, ando doon pa rin ako sa kaya ng Pilipinas lumaban ng patas at kaya ng Pilipinas na lumaban dito. So sana lang <laughs> manalo tayo ng Miss Universe uli. Ayun lang. So depende naman siguro kung may kandidata talagang malakas, di ba? But tulad nga ng sinabi ko, ang control kasi nandoon sa owner. So yon. So malalaman natin yan sa mga susunod na panahon. So yon. Good luck! At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Pauline Amelinckx, tingin mo, pwede pa kayang sumali sa beauty pageant at sa pageant siya pwede sumali? Sa ngayon, alam naman natin ang beauty pageant ngayon ay talagang nagdadagdag sila ng edad. Katulad na lang halimbawa, supranational hanggang 32 years old. Ang Miss Universe, no age limit. So, mag-expect tayo ng ibang pageant ay mag-i-increase pa ng edad. Pero kung ako ang tatanungin mo kung si Pauline Amelinckx, saan ko siya gustong sumali? Sa Miss World. Kasi nakikita ko yung beauty niya na talagang very royal yung dating. Yung royal queen ba? Tapos ano, pang Miss World, ang sarap putungan ng corona ng Blue Crown. Alam mo kung ito si Pauline, sa totoo lang, kung susugal siya sa Miss World, I think mananalo siya doon. Tapos, I think siya yung magiging next Miss World Queen natin, di ba? So, parang feeling ko pinanganak kasi siya na maging isang Miss World. <laughs> Ayun yung nararamdaman ko kay Pauline. At kaya, kung gusto ko uling sumali si Pauline, I think Miss World. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, makakaariba ba ang beauty ni Maria Gigante sa Universal Woman Philippines? Ayun nga, Gigante ang officially na ipapadala ng Pilipinas dito sa Universal Woman Philippines. So, ako ang masasabi ko, oo naman. Yung nakita ko yung photos niya, sabi ko, ang ganda ha. <laughs> Ang ganda ni Maria Gigante. Sobrang ang beautiful niya. So, Sabi ko, mukhang ang laki ng tsansa natin na tayo ang makasungkit ng corona dito sa Universal Woman. And then, ako naniniwala ako kasi matalino itong si Maria Gigante at parang feeling ko kaya niyang sumabay. Iba din talaga ang beauty ng Cebuanang to. Talaga, sabi ko nga palaban pang Miss Universe. Pwedeng sumali sa Miss Universe kasi talagang makuda si girl. At naniniwala ako na makakaariba siya ng bonggang-bongga. Yung iba nga sinasabi overqualified daw kasi daw sa sobrang galing. Kaya daw hindi ito nananalo sa mga pageant. Ako naman parang feeling ko, perfect timing lang. So yon. At ito yung perfect timing para kay Maria Gigante. So ngayon pa lang, congratulations na, diba? So yon, mabuhay ka. And then, para naman sa Reina Hispanoamericana. So ayan, chika naman tayo. So nandoon ngayon ang ating pambato at bukas na nga yung competition ng Reina Hispanoamericana at nakita naman natin yung pambato natin na talaga namang, ay nako, sobrang ganda, 'di ba? Ang ganda-ganda ngayon ni Michelle Arceo. Sa mga nakikita ko yung photos niya, habang tumatagal, lalo siyang gumaganda. At sabi ko nga, yung atake ba dito ni tawag dito, ni Michelle ay swak na swak ba para sa Reina Hispanoamericana? I think so. Naniniwala naman ako na ang galawan na ipinapakita niya dito ay talaga namang masasabi mo na palaban, masasabi mo na malaki yung chance, lalo na ngayon pag dinidikit talaga siya sa mga Latina, kahit mapuputi yung ibang Latina, ay talagang lutang pa rin ang beauty niya. So gusto ko yung styling niya, gusto ko yung makeup, gusto ko yung lahat ng nakikita kong eksena sa kanya. At naniniwala ako na talagang makakarating to sa dulo ng competition. So yon. So good luck kay Michelle Arceo, laban lang. The more na tumatagal yung pageant papunta sa coronation night, parang papalapit naman sa kanya ng papalapit yung corona. Di ba? So yun, ramdam nyo ba yun? Ako kasi ramdam ko. But wish all the best. Kung destiny niya to, eto na yon. So mabuhay ka, Michelle Arceo, laban lang. Di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama sa Miss Grand Winner, nandoon ngayon sa Reina Hispanoamericana. Tingin mo, Mama Sam, isa kaya siya sa magiging judges ngayon? At may photo silang dalawa ni Miss Philippines na kung nagkataon, ito ang nakalaban niya sa Miss Grand. To be honest, yes. Si Michelle Arceo kasi, dapat siya talaga yung nakikita natin noon na ipapadala sa Miss Grand, di ba? Pero sa Reina Hispano siya. Yes, nandoon si Miss Grand Queen. Ang feeling ko, judges siya doon. Nakakatuwa kasi syempre, di ba, at least inimbitahan <laughs> sila.
Yung Miss Grand na imbitahan din na mag-judge sa ibang beauty contest. Kasi di ba parang naiimbitahan lang madalas si Miss World, tapos si Miss Universe. At least ngayon si Miss Grand may ganap na. Nakakatuwa. Nasa Bolivia siya ngayon. At ayun, ito yung kauna-unahang assignment niya nang manalo siya ng Miss Grand. Tapos ayun nga, may nakita tayong photos nilang dalawa ni Michelle Arceo. Kung iisipin mo, oo nga no, kung nagkataon, ito yung makakalaban niya. Kaya lang, parang yung ayos dito ni Michelle Arceo, hindi ko gusto. Ang pula ng lipstick, ang pula ng damit. Tapos yung may bangs, kamusta naman. Pero maganda si Michelle Arceo kahit anong mangyari talaga. Diyosa talaga ang beauty na meron siya. At abangan natin, di ba? So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, dalawang Binibining Pilipinas Queen ang hinihintay natin na mag-enter dito sa Miss Universe Philippines. Ito nga ay si Christi McGarry at saka si Chris Stephanie <laughs> Johnson. Si Chris Stephanie Johnson na parehas sila nag-Miss Intercontinental. Tingin mo, Mama Sam, maglalaban kaya sila dito sa Miss Universe Philippines? To be honest, nakakaloka kasi 'di ba, parang parehas Binibining Pilipinas Queen, tapos parehas sila ng title Intercontinental, and then parehas sila nag-runners up sa Miss Intercontinental. At kung tatanungin mo ko kung maglalaban sila dito sa Miss Universe Philippines, nakakaloka. Kasi 'di ba, parang oh my God, kung iisipin mo talagang ano, grabe, sobrang antinding bardagulan neto para sa dalawang reynang na lumalaban ngayon dito sa Miss Universe Philippines. And I think kung makaka-enter sila, magandang bakbakan to. Kumbaga parang matira matibay, magkaalaman kung sino ang mananalo sa kanila. And then ngayon pala, na-excite na ako. Wala pa naman officially na si Christi McGarry ang lalaban talaga sa Taguig. Pero maingay at bulong-bulungan talaga dito sa mundo ng pageantry. And then, ito naman si ano, hindi pa naman tapos yung Miss Cebu. So, abangan natin kung si Chris Stephanie Johnson nga ang kokoronahan ng Miss Cebu ngayon. So, pag nagkataon, silang dalawa magmi-meet sa Miss Universe Philippines, ang bongga lang, di ba? Ang bonggang bakbakan to. So, magkakaalaman talaga kung sino dito ang tunay na reyna. Plus, nandito pa si Ahtisa Manalo. Talagang kanina in-announce na ng Quezon Province na ang kanilang kandidata ay si Ahtisa Manalo. Kaya officially, si Ahtisa Manalo ay isa sa mga candidates ngayon dito sa Miss Universe Philippines. So, yon. Oh my God. Bakbakan to ng mga reyna. O, di ba? So, ang bongga. So, nakaka-excite. Magandang ingay, magandang laro, magandang bakbakan. At Natutuwa ako, sa totoo lang. Sana manalo si Chris Stephanie at sana manalo din itong si Chris McCary. Kumbaga sana ma-appoint. So eto na, syempre kanina nabanggit ko nga si Ahtisa Manalo. Ang masasabi ko kay Ahtisa Manalo, syempre ang bongga, <laughs> ang ganda. Nagandahan ako sa kanya, nangilabot ako ng bonggang-bongga. So this is it na guys. Officially candidates na nga ang isang Ahtisa Manalo. At saka syempre, ang aabangan natin sa kanya ngayon kung paano niya susungkitin ang corona ng Miss Universe Philippines. Maraming makakalaban si Ahtisa, lalo na kapag dumating nga yung mga iba pang kandidata, at isa nga dito sa mga nakikita natin ng malakas ay si Alexie Brooks, di ba? Isa din to sa mga talagang, oh my God, nakakatakot din kasi iba din yung dating niya. At tingnan natin kung sino ang magta-title. Magta-title ba ang isang bagong kandidata dito sa Miss Universe Philippines or dati ng reyna na may experience na sa international pageant. So, magkakaalaman yan. Malapit na malapit na guys. Konting-konti na lang. Mag-i-start na ang Miss Universe Philippines. So, are you excited? Kasi ako, yes. Sobrang excited ako at talagang, oh my God, Ahtisa Manalo, nandiyan dyan. Ako, nakakaloka to. And then, ngayon pa lang, good luck, <laughs> di ba? So, yun. So, magkaalaman. And then, para naman sumunod na chika, Shane Tormes. Mama Sam, tingin mo kung lalaban si Shane Tormes dito sa Miss Universe Philippines, mananalo kaya siya? Hypothetical question, di ba? So, ako para sa akin, yes. Bakit hindi? Kasi 'di ba, may experience siyang nanalo siya sa ano. Ngayon abangan natin kung kaya niya. Ako para sa akin ano, sobrang na-excite ako sa mga ganito, yung mga reyna na tapos sasali, tapos titignan mo kung mananalo or matatalo. But syempre siguro kung sasali siya, paghandaan niya ng todo-todo para manalo siya. Kasi hindi naman po pwede, oh, title holder ako doon, dapat i-title nyo rin ako dito. So, dapat talaga nandoon yung determinasyon, nandoon yung dedication niya. Saka, alam niya yung laro. Kasi mahirap kapag inasa mo lang sa ganda mo, di ba? So, kung ako tatanungin mo, pwede naman. Pero depende sa magiging kalaban, depende sa magiging laro, at depende kung gaano ba siya ka-strong. So, yon. So, hintayin natin in the future kung may plano pa siya sumali sa beauty pageant. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, uso ngayon ang mga nagsisisalihan mula sa Binibining Pilipinas Queen. So, tingin mo, Mama Sam, kakabog kaya kung sasali si Nicole Borromeo sa Miss Universe?
Alam mo, hindi imposible dumating yung panahon na sumali din to si Nicole Borromeo. Kasi di ba nga, si Ahtisa Manalo, nag-first runner-up sa Miss International, sumali. So ngayon, pag nanalo to dito at naging maganda ang resulta niya sa Miss Universe, hindi imposible na mag-join din to si Nicole Borromeo in the future. Magaling ang communication skills ni Nicole Borromeo and then maganda. So, bakit hindi, di ba? Abangan natin in the future. At saka, dito nga sa Miss International, may napatunayan siya, nag-second runner-up siya. So, what if pa kaya sa third runner-up, what if pa kaya kapag nilaban mo siya ng Miss Universe na alam, kasi ito kasi si Nicole, yung lumaban siya ng Miss International, natuwa ako sa kanya kasi iba din yung paandar, iba din yung pasabog. Alam mo kung ako ang tatanungin mo, kung ikukumpara ko si Hannah Arnold at saka si Nicole Borromeo, mas gusto kong lumaban si Nicole Borromeo more than kay Hannah Arnold, ha. Kasi parang feeling ko, si Nicole Borromeo, alam niya kung anong atake ang kailangan niyang gawin, palaban, nandoon yung determinasyon, and then alam niya kung paano niya pananalunin yung sarili niya sa isang beauty pageant. Kumbaga, meron siyang attacking, alam mo, nalalaban talaga. So, yun yung gusto ko sa kandidata. Hindi yung parang tuturuan kung ano yung gagawin, tapos ipapalabasin na ganito ka very strong, pero hindi naman, yung mga ganon. Ayoko ng ganong candidates. Gusto ko yung kandidata na marunong, alam kung paano ilalaban ang sarili niya sa ibang kandidata. Yung alam mo yung meron siyang baon. Alam mo na talagang papalo siya ng todo-todo. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always, sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.